Aries, maging alerto ka sa hayop sa mga pupuntahan sa paglalakad na lugar, pwedeng masaktan ang katawan kung magmamadali, at umiwas ka sa paglalabas ng pera pag malapit ng dumilim, nang makaiwas na madatingan ng mabilis na gastusan, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Taurus, sa kalusugan ay huwag kang masyadong magpupuyat, at maging mahigpit at maging sigurista ka ngayong araw, sa iyong pera para walang makalapit na hihingi ng tulong dahil mapagsamantala ang ibang makakausap ngayong araw, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Gemini, sa kalusugan dapat ay huwag kang magpapalipas ng pagkain ngayong araw, at huwag din makiayon sa mga kagustuhan ng ibang makakasama para makaiwas sa pwedeng mangyari. Nakalungkutan dapat ay maging maingat at lumayo ka muna sa kanila, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Cancer, maging maunawain ka sa usapan sa mga magulang ngayong araw, para walang maging bad energy sa iyong mga gagawin, dahil pag nagkaroon ng pagkainis sa sarili, ay pwedeng malito sa mga gagawin, signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Leo, para sa kalusugan maging alerto ka sa mga maiinit na bagay ngayong araw, at iwasan mo ang tao na pangiti-ngiti dahil senyales siya ng gastos at pagkakamali, signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Virgo, maging madisiplina dapat ang iyong ugali ngayong araw, nang walang makakuha ng iyong araw na swerte dahil kung madali ka magtitiwala ay ikaw din ang pwedeng malungkot, signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Libra, maging matalas ang iyong isipan ngayong araw, at maging maingat pag-aralan ang mga sinasabi ng makakausap para walang makagawa sa iyo ng pagkalito at pagkalungkot ang maging maingat ang dapat sa iyo ngayong araw, signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Scorpio, pag-iingat sa iyong kalusugan, dapat ay umiwas ka muna sa malalaking tubig ngayong araw, at huwag kang basta gagawa na aayon sa kagustuhan ng iba kahit pang matagal ng kaibigan, para makaiwas sa gastos at suliranin pang ibang bagay. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Sagittarius, dapat ay may ugali kang may katapangan ngayong araw, dahil doon sila lalayo para ang araw mo ay hindi mabigyan ng kalungkutan, at umiwas ka sa paggasta ng pera, na may kalakihan pag malapit ng dumilim, at dapat ay maging maunawain ka sa usapang pamilya ngayong araw, nang laging may aura ng swerte sa iyo ngayong araw sa gagawin. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Capricorn, umiwas ka muna sa mga inuming alak at sa mga usapan na chismisan dahil mga senyales na gastos at kalungkutan para sa iyo, at maging matahimik ka sa trabaho para lumayo sa iyo ang mga tukso ng gastos, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, na lapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Aquarius, iwasan mo ang masyadong malalamig na inumin ngayong araw, at kung maglalabas ng pera, ay huwag sa mga uncle at auntie dahil aura sila ng gastos pag iyong mabigyan, at huwag ka muna makisama sa mga tao na mahilig sa chismis. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Pisces, unahin mo ang naipangako mo sa pamilya para walang mawala na swerte sa iyo ngayong araw, at huwag kang gagawa muna ng pagtitiwala ngayong araw, kahit pa iyong matagal ng kaibigan para makaiwas ka sa makakaaway sa hinaharap. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.